Pambato ng Pilipinas sa Reina Hispanoamericana na si Dia Mate, nanalo agad ng Best in National Costume. Narito ang Showbiz Spotlight ni Anton.
Isang special award ang agad na napanalunan ng Pinay Beauty Queen na pambato ng Pilipinas sa ginaganap na Reina Hispanoamericana twenty twenty-five na ginaganap sa bansang Bolivia. Ipinagkaloob kay Dia Mate ang Mejor Traje Típico Award o Best in National Costume sa ginaganap na auxiliary competition na nasabing pageant. Suot ng Pinay ang obra maestra ng designer na si Aaron Montoya na tinawag nitong banaag na isang gold sa lakot at banig na punong-puno ng beads. Inspired ito sa Baroque churches sa Pilipinas at napapalamutian ng crystals na tila isang stained glass windows. Una nang napansin ang kagandahan ng Pinay na makapasok ito sa top five ng Miss Turismo o Miss Tourism category, ang kauna-unahang auxiliary competition ng nasabing pageant. At iyan aking balitang showbiz para sa impilang metodong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.